Archie Alemania lalaban kay Rita Daniela, wala raw ginawang kabastusan. Lalaban ang aktor na si Archie Alemania para kontrahin ang mga akusasyon sa kanya ng Kapuso actress na si Rita Daniela. Sinampahan ni Rita ng kasong Acts of Lasciviousness ang dating Bubble Gang star matapos daw siyang paghahalikan at pagsalitaan nito ng mga kabastusan. Rebelasyon ng aktres, nangyari raw ang pambabastos sa kanya ng aktor noong Setyembre siyam matapos siyang umattend sa pa-Thanksgiving party ng co-star nila sa Widow's War na si Bea Alonzo sa Quezon City. That being a public figure, a contractual artist with reputation to protect, it is very difficult for me to file the instant case, but the trauma I was and am experiencing brought about by the incident gave me courage to face the consequences and file the instant case against the respondent. Pahayag ni Rita sa kanyang complaint affidavit. Sa online show na Showbiz Now Na, nabanggit ng premyadong showbiz journalist at online host na si Cristy Fermin na nakausap daw niya si Archie tungkol sa issue. Ayon kay Nay Cristy, mariing dininay ng aktor ang mga akusasyon ni Rita. Wala raw nangyaring pambabastos o anumang uri ng pananamantala ng magkita at magkasama sila sa naturang event. Sabi pa ni Nanay Cristy, inihahanda na ng kanyang abogado ang ihahain nilang counter-affidavit sa demanda ni Rita. Naibalita rin ng online host na lumapit pa raw si Rita kay Archie para maglabas ng kanyang mga saloobin tungkol sa ilang personal na bagay. Umiiyak pa si Rita, lumapit pa kay Archie itong si Rita at sabi, "Kuya, ayoko nang mag-attend pa ng ganitong party kasi parang pinagkakaisahan naman nila ako," ang pagbabahagi pa ni Nanay Cristy sa pag-uusap nila ni Archie. Binigyan pa raw ng aktor ng advice si Rita bilang nakababatang kapatid na rin ang turing niya sa actress tungkol sa mga hugot nito na ayaw nang uma-attend ng mga party dahil pinagkakaisahan daw siya. Ang sabi ni Archie, hindi ka pinagkakaisahan, sinasabihan ka lang para matuto kang makijoin sa kanila. So ang tanong ni Archie, kung talagang binabastos ko siya, ba't siya sa akin lumapit para magsumbong? Ang sabi pa ni Nanay Cristy. Nagpaliwanag siya, lahat po ng kwentong yan ay hindi nangyari. Hindi po totoo yan, dagdag pa ng veteran showbiz columnist base na rin sa usapan nila ni Archie. Ipinagdiinan naman ni Nanay Cristy na wala silang pinapanigan o kinakampihan kina Rita at Archie, nais lamang daw nilang ibigay sa publiko ang side ng aktor. Wala po kaming victim blaming dito ha, binabalanse lang namin ang mga kwento, tutal naman naglantad na si Rita doon sa sinumpaan niyang salaysay, sabi ni Nanay Cristy. Sabi pa ng online host, kung talagang binastos si Rita, dapat lang daw panagutan ng kung sino man ang ginawang panghaharas sa kanya. Sa ngayon wala pang pahayag ang kampo ni Rita hinggil sa mga pahayag ni Archie kay Nanay Cristy.
Tila pinapalabas ni Archie sa kanyang pahayag na gawa-gawa lang ni Rita ang naturang pangyayari. Pero hindi natin alam dahil wala naman tayo sa pangyayari. Hintayin na lang natin ang imbestigasyon kung sino nga ba sa kanila ang nagsasabi ng totoo. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.